Two-time M V P Danny Ildelfonso uh, ipapatawag ng uh, P B A Commissioner Office hinggil sa komento tungkol sa kanyang anak. Sa detalye after ng intro na to. Let's go! Ayon nga sa article ni uh, Snow Badua sa spin dot p h, ipapatawag nga ng uh, P B A Commissioner Office ang former two-time M V P na si Danny Ildelfonso uh, regarding sa kanyang uh, komento o na pagbigay linaw nga gamit ng kanyang official F B account regarding nga sa issue ng kanyang anak na si Dave Ildelfonso sa Northport Batang Pier. Kasalukuyan si Ildelfonso ay assistant coach ng Converge uh, FiberXers. Uh, ay magpapakita nga kay uh, Commissioner Willie Marcial sa Miyerkules upang nga bigyan linaw ang kanyang mga komento sa social media pages na gamit nga ang kanyang official uh, Facebook account. Yun nga yung naging discussion sa F B revolve nga sa kanyang anak na si Dave na pinili nga na number five overall pick ng Northport Batang Pier last month sa P B A uh, rookie draft. But hanggang ngayon nga, oh, hindi pa rin siyang pumipirma sa Batang Pier at uh, nakasalukuyan pa rin na uh, ang season ngayon ay on the underway na nga ang season. Nag-comment nga si Ildelfonso ng dalawang uh, komento na madali ngang na-screenshot ng mga fans na circulating nga sa social media uh, platform ngayon. Ito nga ang kanyang komento. Uh, komento nga ito isang ngalong Ronald na iban na nga daw di umano si uh, uh, Dave at nag-reply nga sila kay Danny Ildelfonso. Sabihin mo yan sa farm team mo, di umano farm team. Din ito na nga si Diego din nagsabi din ng ano, uh, ban na yan, huwag nang tularan ng iba. Pero uh, nag-comment nga siya na gusto ban daw ang mga farm team, na gusto namin ng team na gustong di umano mag-champion. So hanggang ngayon nga, di pa nagbibigay ng official statements si uh, Lakay regarding sa kanyang mga komento sa social media accounts sa Facebook. So tingnan na lang natin ang maging updates ito once na nga uh, ipatawag na nga si Kome Marcial. At sa uh, di pa rin natatapos na contract dispute ng kanyang anak na si Dave sa Northport Batang Pier.
So yun, sa kasalukuyan ang Northport ay lumalaban nga sa Group A ng uh, kasalukuyang Governors Cup uh, uh, Conference. So kung kartada nila ay uh, so, sa ngayon ay one one. So yun. Hopefully nga makaayos na sila regarding sa contract niya. Okay, that's it mga Lods. Thank you for watching my uh, YouTube channel. Kung nagustuhan itong video na to, uh, please like and subscribe for more uh, P B A or N B A updates. Thank you and see ya mga Lods.